Sila ay naghahanap ng atensyon. Okay, so that's the first one. So feeling nila kasi, no, sila ay pinapabayaan. There are a lot of factors. For example, nagsiselos, no? Minsan yung anak ko, yung isang anak ko, yung panganay, minsan nagsiselos sa kanyang kapatid kapag nabibigyan ng atensyon yung kanyang kapatid. So, she's showing not good behavior, not good attitude. So, minsan ako naman, kaming asawa, lalo ng asawa ko, naiinis sa kanya, no? And at that point ay, yun nga, ang tingin natin, we thought na sinasadya ng ating mga anak na galitin tayo. Hindi. Naghahanap lang siya ng atensyon. Maaaring meron siyang pangangailangan at that moment na hindi lang natin naibigay, which is she needs or our kids need that attention at that moment. At hindi lang natin naibigay. Kailangan lang nating maintindihan ito. So kung sa susunod na panahon, kapag meron mang nangyaring nagtatantrums, no, whining, hitting, shouting, no, nagwawala yung anak mo, nagagalit yung anak mo, nagtatantrums, tawag dito, na hindi ka pinapansin, no, showing na parang galit na galit siya sa'yo. So, isang pwedeng reason dyan is kailangan niya ng atensyon. Hindi niya naman sinasabing sinadya ng galitin ka. Una mo nang tanong mo sa sarili mo, baka naghahanap ng atensyon tong anak ko, no? So, papaano ba? So, kailangan natin bigyan yung ating mga anak ng undivided attention. So, ang suggestion ko sa lahat ng mga magulang, every day, araw-araw, bawat isang anak natin, bigyan natin ng at least 10 minutes undivided attention. Ano bang ibig sabihin ng undivided? Walang dapat kahati. So, walang dapat cellphone, walang dapat trabaho tayong ginagawa. Just focus to our child, no? Kung meron kang 5 anak, sadyain mo talaga bawat anak mo, spend time at least 10 minutes undivided attention. Yung 10 minutes na yan, napakamalaking halaga yan para sa anak mo. Okay? Pag nag-i-spend ka, pag nagbibigay ka ng panahon sa anak mo, please, iwasan mo yung singilan moment. Dapat yung moment na yon, yung spending time mo na yon, yung undivided time na yon with your child, ay dapat building up conversation. Hindi dapat criticism. Walang dapat criticism. Walang dapat nagsisingil ka sa kanya. Iwasan mo yung paninigaw mo sa kanya. Hindi na yung spending time. So you are just, if ganun yung ginagawa mo, simpleng sinisira mo lang yung inyong relasyon, no? Instead of building up your relationship, you are destroying your relationship. So ano bang ginagawa ko sa mga anak ko kapag I'm spending time with them? We play games, board games. Yon.
Oh, minsan lang naman, sa totoo lang, minsan din naman, naglalaro rin kami ng mobile games. Oh, but of course, that's moderated naman yun, no? Pero kadalasan, board games ang nilalaro namin. We have fun, no? As much as possible, I want my kids to laugh with me. Nagtatawanan kami na magkakasama. Alam niyo bakit? Those are memories, no? Ako, nagkukwento ako sa kanila ng mga nakakatawa. Yon. Mga jokes, halimbawa. Yon. Ginagawa ko yun. I laugh with them.